Ayan guys, may ahas oh, may ahas sa baha. Ala, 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 ala!
Nasa ano?
Ala, steady na. Naku po.
Pumunta sa puno.
Ayun na, nako, naging ano, umahon sa may, tingnan nyo ha. Tingnan nyo yung ano. Mabaho na siya. Ayan yung kahapon, kagahapon na ano, tatay nung ahas na nakita natin. Ayan oh. Guys. Mga tol, ayan ang iniwan ng baha. Medyo bumababa na at medyo maaraw na ang baha ngayon. Ayan, medyo maaraw na. Dito sa amin ay hanggang binti pa, pero doon malamang hanggang leeg o lagpas tao pa. Mamaya babaybayin ko para ma-update kayo. Ayan. Kahapon kasi halos di na makita yung creek. Ito, kahit pa paano nakikita na. Lalabas ako guys ha, para update kayo dun sa labas. Ay guys, nandito na naman tayo para mag-update kung ano ang iniwan ng bagyong Ulysses. Ayan, maaraw na guys, pero meron pa rin baha, pero pababa na dahan-dahan. Ito yung natumbang puno, at mamaya tataga-tagayin natin yan. Tara guys, samahan nyo ako. At bibili, sana meron na mabibiling lutong ulam. Dahil sarado ang palengke. Ito guys, medyo baha. Dito eh, nasa binti pala. Binti na. Binti na lang. Ito kung nakikita nyo kahapon sa video, hindi pa kita yan kasi hanggang dito yan, oh. Hanggang dito yan. Ibig sabihin hanggang leeg. Tara guys, punta tayo rito sa may malalim. Para dun sa mga taga-Karangalan Cainta, para updated kayo kung pwede nyo na ipasok o kunin yung sasakyan sa mga mall. Ayan. Ayan ang iniwan ng bagyong Ulysses. Putik guys, maputik, tapos magrasa. Okay na yung panahon. Medyo bumababa-baba na ng medyo dahan-dahan yung baha. Lalabas tayo para bumili ng lutong ulam. Sana meron ng mga karinderya bukas doon sa may bungad.
Maaraw na guys, kita na yung creek. Kagahapon hindi kita yan. Medyo maputik, no? Maputik. Dito guys, malalim pa. Dito yung bandang parte na malalim pa yung baha. Ito. Dito guys, yung bandang parteng malalim. Siguro mga ano pa to? Mga hapon pa bago mawala. Oh, kita nyo guys, oh. Malalim pa. Huwag lang malalaglag ang aking cellphone. Para updated yung mga taga-Cainta sa baha dito sa ating lugar. Medyo ano na lang pala rito. Medyo tiyan na lang. Ayan. Kawawa yung mga sasakyan na ano. Oh. Hanggang tiyan na lang dito. Mamaya guys, babalik at babalik din tayo. Ayan. Ayan, yung naiwan na sasakyan kahapon. Medyo bumababa na. Ayan, mga pinsalang iniwan niya. Putik. Linis tayo, linis na bahay na ito. Ayan guys, kung nakikita nyo ha. Ayan, hanggang dito ang baha sa may tiyan. Medyo alalay lang ako, gawa ng may ahas. Siguro hapon pa to bago mawala kasi medyo mabagal yung pagbaba ng tubig. Kaya sa mga taga-Karangalan, hindi nyo pa pwedeng ibalik yung mga sasakyan nyo guys. Ayan, ito guys ang update, November 13, Friday ha, Friday the 13, kaya ingat-ingat tayo ha. So yun ang update natin ngayon sa bayan ng Cainta. San Isidro, Cainta, Rizal.
Yung ano, yung jeep. Ayan guys, tingnan nyo yung jeep oh. Tingnan nyo yung jeep, lubog pa rin. Tingnan nyo kung hanggang saan na inabot yung baha. Lagpas tao rito kagabi. Ayan, lagpas tao. Ayan oh. Halos anurin na yung jeep. Halos anurin na. Ayan oh. Kung titingnan nyo, lagpas tao yan kagabi. Dito sa parting to. Sa Karunungan Street, Cainta, Rizal. Sa may karangalan pa rin tayo ah. Ayan, updated sa mga taga Cainta. Ayan, kung may napag-iwanan kayong bahay rito, ayan po ang lagay. Ayan guys ah. Ah, inabot hanggang dito. Yung tubig rito kagabi. Nalubog oh. Pinsalang iniwan.
Makaputol yung puno?
Ayan. Ha?
Makaputol yung puno? Makaputol yung puno?
Ewan ko kung sino magpuputol niyan.
Putol na. Sabi tatay ah.
Mamaya puputulin yan siguro. Ayan guys. Halos grasa ang iniwan ng baha. So pinasok dito sa bandang kaliwa, medyo mababaw gawa ng tinaasan na yung kalsada rito ah. Ayan oh, idol. Mga fans natin. Thank you guys. Salamat sa mga sumusuporta, lalo-lalo na sa bayan ng Cainta.
Ay, yung vlog ko pa gawin.
Ha?
Vlog.
Oh. Ayan. Nag-iikot sila oh.
Tara, bangon pa natin yung ayos doon, no?
Ito guys, oh, sa mga naglalakad ha, sa mga naglalakad ng baha. Ayan, tingnan nyo kung gaano kahaba yung sawa na yan. Ayan oh.
Ang haba niya, no?
Yan yung nakita namin ganyan gahapon.
Ayan guys ha, tingnan nyo. Tingnan nyo nahuling ahas oh. Ang laki.
Patay na.
Oh.
Sabi sa vlog, hi, Twa.
Hindi to laruan ha, hindi laruan. Ah, baka biglang mabuhay.
Eh, patay na yun yung ulo.
Oh. Ang laki. Buhatin mga pre para mabigat eh. Oh.
Jai!
Ayan guys oh. Kaya sa mga naglalakad sa baha, ingat kayo ha.
Ano nila, baka ka dyan, oh.
Hulihin nyo na lang,
Ilayin ko, gano'n.
Medyo mabaho na.
hulihin na lang, wag patayin.
God.
Mga ilang kilo kaya yan? Siguro mga 30 kilos.
Ikot natin. Ayan oh. Kaya picture, ayusin mga pre, picture natin.
Ang dulis na, tanga na. Kasi mga siyan.
Ayan. Tingnan nyo kung gaano kahaba yan oh. Ipalubot mo, Sean.
Wait lang, wait lang. Baho.
Ayan guys, tingnan nyo ha. Tingnan nyo yung ano.
Uy, Nay!
Mabaho na siya. Ayan yung kahapon, kagahapon na ano, tatay nung ahas na nakita natin.
Bubuhatin ko na nga lang eh.
Ayan oh.
Meron punching bag na.
Oh. Laki. Kaya sa lahat ng mga naglalakad sa baha, ingat dahil marami naglalabasan ngayon. Guys, thank you. Salamat sa mga nanood, sa mga update natin sa bagyong Ulysses. Patuloy lang kayo sumuporta at updated. Lalo-lalo na sa mga bayan ng Cainta. Salamat sa mga suporta. And then huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at pindutin yung notification bell para lagi kayong updated sa susunod kong video. Ayan, marami ho akong ina-upload na video kung ano-ano ha. Ayan, thank you guys. Ito ang update sa Cainta Rizal. Bye-bye!
Gotta catch 'em all.